Eto mga kalipad, last episode ng ating pelikula ng ating travel. Dito tayo, papunta tayo sa Dika Panikian River. Ayan, sa Aurora ba to? Dingalan, Aurora. Oh, ayan, yan po yung mga tropa natin. Nauna na iba eh. Nandun na, naka-advance party na sila eh. Sila may advance party na. Kalipad, grotto pala tayo. Grotto muna tayo. Kaya makikita nyo, environment dito, Dingalan, Aurora. Anong tawag sa grotto ngayon na yon? Ay, hindi na. Nuestra. Ah, Bakso. Ah, ganun pala yun. Hindi natin alam yun. <laughs> Afternoon, nandito na tayo sa Nature Lovers. Ayan, ganda oh. Ah, parang Marilaque yata ito. Ito yata yung Marilaque eh. Baka may namimitik dito, no? Hindi natin alam. Ayan guys, medyo twisties rito na pataas. Konting ingat rin lang. Ito yung tinatawag na ano, Marilaque o Dingalan. Mabilis. Hindi, wala. Ayan. Lamig oh. Punta na tayo Infanta Quezon guys. Parang ito na yung daan sa Infanta. Pero nandito tayo sa ano, Dingalan. Ganda. Oh, nature! Ayan, nature trip. Panoorin nyo sa episode, last episode ng ating trip sa Dingalan. Ayan. Ingat lang dito mga kalipad dahil katatapos lang umulan eh. Baka lumipad tayo dito sa hindi natin inaasahan. Kasama si More TV. Ayun, nasa unahan. Kumakaway na. Ayan, nahabol natin yung kasama natin Stargazer na una last. Ayan na yan, Mor, di ba Stargazer? Oh, ayan. Stargazer rin po. Kailangan ingat lang dito.
Mapunta ka sa damuhan eh. Ay, ang ganda ng nature dito. Ito yung pandiin eh. Ayan, ayan. Ganda. Oh, dagat. Yun mga kalipad, parang Infanta Quezon pala to. Malamig. Lamig rito ah, bundok. Kaya pala may falls dito, no? Oh, ayan oh. Ganda. Mahal ang ano rito, dagat, trilyon. <laughs> Trilyon. Ayan. Para tayong umaakit ng hindi ko malaman. Infanta o Tagaytay yata ito eh. Parang ganun yung sitwasyon rito. Oh, may view deck rito. Pwede kayo sumilip. Pagsawa na kayo, diretso na, talo na lang. Ayan, view deck is life.
View deck.
Okay mga kalipad, dito muna tayo sa may, ano, hinto muna tayo rito sa may likuran ng, diyan kung makikita nyo sa may taas, may grotto dyan. Yan, pupuntahan natin yan. Dito muna tayo dito, hintayin natin yung mga kasama natin. Medyo umulan rin kasi, kasama si boss. Dito may, ano dito, parang view deck dito sa may likod eh. Kitang-kita mo yung mga bundok. Yan yung mga kasama natin, yan sila Simon, yan nagpi-picture taking. Dito sa bandang likuran, makikita nyo rito yung mataas na tawag dito, parang view deck to, yung kitang-kita yung bundok lahat eh. Diyan sa may harapan niya, makikita nyo yan. Yan, dyan, dyan. Yan yung grotto, makikita nyo. Iikutan natin yan doon sa may kabila. Pupuntahan natin. Yan guys, yung ano, yung grotto kung makikita nyo, yan. Yung pasensya na kayo dito sa ano namin sa audio kasi yung mic, hindi nakakabit yung mic eh. Naiwan namin yung mic sa bahay. So ayan, makikita nyo yung dagat sa may likuran. Ang lawak niyan eh. Ayan, sarap, sarap mag-viewing dyan. Makikita nyo. So pupuntahan natin mamaya yan. Yung grotto na yun. Ayan, yung motor natin nandyan. <clears throat> Medyo umulan din kasi kaya at saka naiwan yung ibang tropa doon kaya naghintay muna tayo rito. Kaya kuha lang tayo ng konting video rito. 360, ayan, makikita nyo. Ito yung likuran ng grotto.
Sa Senyor, dito yung grotto. Ito guys, nandito ang daming mga ano.
Ganda rito guys, medyo mataas na rito kaya malamig na.
Ayan.
Makakaramdam kayo ng lamig. Ayan yung grotto.
Ang groto ng La Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, ang patron ng kapayapaan at mabuting paglalakbay. Isang makasaysayang proyekto ng pamahalaang bayan ng Dingalan bilang bahagi ng pagsusulong ng faith tourism sa bayan ng Dingalan, sumasalamin sa pananampalataya at kultura na malaking bahagi ng mga Dingalenyo.
Dami mga nagra-rides dito. Pinupuntahan talaga yan, ano. Oo, ayan, ganda. Lovers. Kaya pala tayo gustong dalhin ni William dito eh. Parang Infanta rin pala to eh, oh. Lamig eh. Oh, guys, ito yung ano, pinaka ano dito, pag magra-rides kayo dito. Ganda ng tanawin, no? Sulit. Parang pupunta lang ano, papunta ng Real Quezon na yata ito eh. Trilyon ng presyo rito. Ayan, no. Ayan, bumubungad sa inyo, ingat lang. Dahil maraming ano rito. Ayan, ganda, Twisties. Oh, ayan. Ganda. Ayan ating ano yung video, last episode ng ating trip sa Dingalan. Ha? Eh, pakunti-kunti lang naman. Di ko naman, kala mo madalas ako pero saglit lang yun. Click-click lang yun. Ayan, guys. Oh. Nice view. Infer yun. Ganda ng mga bundok, oh. Virgin Forest, Dingalan, Aurora. Ayan, ikot-ikot tayo dito. Laki, laki ang ano ng mga ano rito daan. Para ka nasa Star City rin. Ayan. Parang hindi pa ano, ganda. Mountain view. Ayan, tinatawag na mountain view. Ayan. Oh, bundok dito. Sa kaliwa, sa kanan, dagat. Ayan. Oh, para tayong kabayo rito. Oh, ayan. Lamig. Para may electric pan tayo.
Oh, sarap oh. Ayan mga kalipad, yung view deck nalagpasan na natin. Oh, pag gusto nyong sumilip sa Pacific Ocean, dyan yun. Pacific View Deck. Sabi nila, eh, oh, Pacific Ocean talaga. Wala, Pacific Ocean. Peace. Ayan, dito na tayo sa... Oh, mangyari boss?
May tumama sa
Ah, may tumamang ano, Bugs Bunny. <laughs> Kakahoy.
kahoy ata yun.
Saan tumama? Oh, sa mukha mo. Sabi ko mag-helmet ka eh. Oh, namukhaan ka tuloy. Oh, ayan. Mga bundok oh. Oh, yan ang tinatawag na mountain view deck. Ang ganda oh. Eh, yun oh. Ayan, kita nyo ha. Pinipresent namin sa inyo ang Dingalan. <coughs> Parang tayo nasa Batanes, papuntang Batanes na yata ito ah. Oh, galing. Ganda. Lamig. Sulitin nyo na mga kalipad yung view deck namin. Mountain view deck yan. Ayan na. Ikot-ikot tayo rito. Parang ano. Oh, yan. Ayan, ganda. Yan, yan bundok. Ganda. Ganda ng bundok. Mga bundok, bundok. <laughs> Ayan. Nasa yungib na yata tayo. Ay, papasok na ito. Ayan. Ang putol-putol to. Diretso na to. Pasok tayo sa ano, sa kaharian. Ayan, mga kalipad, talaga masukal na rito. Ayan, no? Parang walang daan. Oo, oh, crisis. Oh, yan ang Dingalan. Ganda. Panalo. Panalo, sabi siguro ngayon lang siguro nakapunta yan dito, no? Tuwan-tuwa yan. Yung mga puno, para tayo nasa Enchanted Kingdom na ito. Para nasa kaharian tayo ni, ano. Ayan. Yan po. Yan, kabundukan na yan, pag-aari ko yan. <laughs> Oo. Kaso may mga bato sa gilid, mag-ingat. Baka copyright kayo pag ginawa niya. Hindi, okay lang. <laughs> Oh, sa ano, ibigay ko lang yung Gcash number ko, yan. Yan ang mga bundok. Yan na. Okay.
Oh, dandahan tayo. Medyo ano rito. Uy, ayan, guys. Ito yung tinatawag na adventure. Ayan, oh, tubig. May river passing pa tayo ngayon, oh. Oh, ayan, oh. Dingalan. Ayan, oh. Ito, may falls, oh. Ayan, oh. Oh. Kaso parang laway lang yata yun, oh. Guys, dito may mga falls-falls na dito sa tabi. Ito, ganda ng ano, landscape, oh. Kala mo nasa Italy ka, oh. Para ka nasa Italy. Ayan. Oh, ganda, ang ganda guys. Oh, ganda ng wall natin, oh. Lupa. Ganda. Pababa na tayo sa part na to, no? Pababa na. Ayan na. Ano yung more? Nasa unahan. Ah, mga ano. Sige, sige. Oh, putik. Parang mayroong ano dito, landslide, ano. Meron ng landslide konti, ah. Ayan. Mas natin yun. May mga ano pa guys. So yung mga ganyan, oh. Putik-putik, oh. Ayan, oh. Puro bundok, ah. Nagsawa na yung mga mata ko sa bundok, ah. Wala bang ibang ano dyan? <laughs> Kulay pula ng lupa, oh. Ayan, oh. Oh, kulay pula, oh. Ganda. Akala mo, lupa sa Africa. Ang ganda, ano more? Ah, puntahan nyo. Abangan nyo sa last episode natin. Ang kulay pulang lupa sa Dingalan. Oo, hindi, pawala na yun.
Hi guys!
Hi guys!
Welcome to my vlog.
Yan, dito tayo sa Falls in Love. Tayo sa running water. Yan. Muna tayo. Lagay natin yung ating ID. Ayan. Yan, dito tayo sa Panikian River, Dingalan, Aurora. Ayan, sila More TV, nauna na. Tayo. Dahan lang, dahan-dahan lang.
Yan mga kalibad, no? Nag-enjoy tayo rito masyado, no? Ang sarap ng tubig dito, ang linaw, saka ang lamig. So yun lang, yung nagkaroon ng major construction kasi rito, hindi ko alam kung anong... Ito na kasi yung pinakadulo ng ano sa Dingalan eh, no? Kabila nito, yan dyan. Kabila niya yan, Baler, Baler na yan. So, meron dito sa may unahan, may construction na nabago na yung landscape niya eh. Yung unang punta namin dito, hindi ganito to. Medyo nagbago na yung landscape, kaya nasira na yung original na ano niya. Ayan kung makikita niyo. Maraming mga bato, mga tinambak na ano. Hindi ko alam kung anong gagawin dito eh. Kung magkakaroon ba ng tawag dito, resort or daanan or hindi ko alam kung anong construction na ginagawa rito. Kaya nabago yung ano eh, landscape na hindi naman nasira. Medyo under construction pa yung pagpunta natin, so medyo sumikip yung ano lugar at nanibago rin kami. So yun yung mga bagong development dito. Unlike dati nung unang punta namin, magandang maganda talaga to. Ngayon, lumiit siya dahil nga sa mga tinambak na bato at saka kinoconstruct na ano, establishment dito. Hindi ko alam kung tulay or ano. So tatanong pa natin kung resorts ba yan.
So ayun guys, maraming salamat sa pagsama sa amin sa adventure na to. So kung nagustuhan mo tong video na to, pa-subscribe na lang and pa-share na lang to. And para makagawa pa tayo ng maraming video and malibot pa natin yung iba-ibang magandang lugar dito sa Pilipinas. Thank you.